Boss Alfrancis Chua, may challenge sa Barangay Ginebra. Jeremiah Gray, cleared na na makapaglaro. Pero bakit hanggang ngayon, hindi pa rin siya ginagamit ni Coach Tim Cone? Meron ba tayong hindi alam? May plano ba ang Ginebra na i-trade siya? Alamin natin ang totoong dahilan. Bago tamaan ng ACL injury itong si Gray, ay isa siya sa pinakainabangan ng mga fans sa PBA. Noong madraft nga ito, ay agad siyang kinuha ng Ginebra. Hindi nila ito agad nagamit at talagang nagantay si Coach Tim Cone. At nung makarecover, ay okay naman si Jeremiah Gray at napakataas talaga ng potensyal. Pero biglang natigil ang momentum noong tamaan siya ng kanyang pangalawang ACL injury. Nagawang makarecover dyan ni Gray at nakabalik ngayong All-Filipino. Pero sa debut game ng Ginebra ay doon nga siya tinamaan ng injury at ilang linggo ang nakalipas. Ayon sa mga insiders, ay okay na ngayon yung lagay ni Jeremiah Gray. Cleared na itong maglaro, pero bakit hindi pa rin ito binibigyan ng minuto ni Coach Tim Cone? Simple lang, nag-iingat lang si Coach Tim. Parehong tuhod ni Jeremiah Gray ay tinamaan na ng ACL injuries. Kaya naman, kahit minor injury lang yung tamuhin netong si Gray, ay katakot-takot na test yung kailangan gawin para makumpirmang kaya pa nitong maglaro. Isa pa sa dahilan kung bakit hindi binibigyan ng playing time ni Coach Tim si Jeremiah Gray ay tingnan nyo yung kasalukuyang lineup ng Ginebra. Loaded! May Scotty, Stephen Holt, Maverick Ahanmisi, RJ Abarrientos, Jamie Malonzo, lalong-lalo na si Jason David na pinakapumalit talaga sa kanyang role sa Ginebra. Saan mo sisingit ngayon dyan si Jeremiah Gray dahil lahat ng kanyang posisyon na kayang laruin ay napunan na ng iba. Hindi rin yan minamadali ni Coach Tim dahil alam niya na injury prone na si Jeremiah Gray. Dahan-dahan lang yung kanyang ginagawa kung saan palalakasin muna nito yung kumpiyansa ni Gray sa kanilang practice, scrimmages, bago niya ito muling bigyan ng playing time. Pero teka, may usap-usapan nga rin na plano ng gawing trade asset ng Barangay Ginebra ang nasabing wingman dahil napakatagal na nito sa kanilang kupunan, pero mas matagal pa siyang nagre-recover sa kanyang mga injuries kesa makapaglaro sa kanyang kupunan. Mas lalo pa ngang uminit yung balitang bibitawan ng Ginebra si Jeremiah Gray netong mga nakaraan noong mag-post si Snow Badua kung saan tila si Jeremiah Gray yung pinatutungkulan nito sa kanyang post na hindi na nito maibabalik ang kanyang 100 performance dahil hindi daw naging successful yung surgery nito sa tuhod noong nakaraan. Kung totoo man yung sinabi na yan ni Snow Badua ay hindi na ako magugulat kung bibitawan ito ng Ginebra para makakuha ng player na mas mapapakinabangan ng kanilang kupunan. Possible na ibato nila si Jeremiah Gray sa Northport Batang Pier o hindi naman kaya sa Terra Firma Dyip. At yan, yung isa rin sa posibleng dahilan kung bakit hindi na ginagamit ni Coach Tim si Jeremiah Gray ngayong All-Filipino kahit pa okay na yung kanyang lagay at ready to play ng muli. Dahil kapag tinamaan ulit ng injury ang nasabing wingman ay mas lalong bababa ang kanyang trade value. At yan nga yung iniingatan ngayon ng Barangay Ginebra. Kaya naman, hindi na nila pinipilit pang paglaruin si Jeremiah Gray dahil posibleng niluluto na nila yung trade sa nasabing wingman. Pero para sa akin mga chong, ay sayang talaga etong si Jeremiah Gray. Napakataas nga sana ng kanyang potensyal. Talagang yung mga injuries lang yung pumipigil sa kanya. Pero tingnan na lang natin kung ano ba talaga yung magiging plano sa kanya ng Barangay Ginebra. Dumako naman tayo dito sa kabilang balita. Boss Alfrancis Chua, may challenge sa Barangay Ginebra. Ngayong up and down ang performance ng Ginebra ay gusto nga nitong si Boss Alfrancis Chua na mabuhay ang kanyang koponan. Kaya naman, ayon sa mga insider, ay kinausap ni Boss Alfrancis Chua ang Barangay Ginebra kung saan challenge niya nga ang mga ito na muli silang makabalik ng finals at makuha ang kampyonato ngayong All Filipino. Napakabigat nga ng challenge na yan ni Boss Al sa kanyang koponan. Dahil alam naman natin, All Filipino Conference ang pinakamahihirap na komperensya sa PBA. Posibleng makatulong yung pagcha-challenge na yan sa Barangay Ginebra dahil meron nga silang target at malamang sa malamang napakalaking bonus ang ibibigay ng management sa Ginebra sakaling magawa nila yung challenge ni Boss Alfrancis Chua. Pero possible rin na makaapekto yan sa kanilang kampanya ngayong All Filipino dahil mape-pressure nga yung kanilang mga players. Pero nasa sa kanila pa rin yan kung papaano nila iti-take yung challenge ni Boss Alfrancis Chua. Matindi nga yung hamon na ibinato ni Boss Al sa kanyang kupunan dahil gusto lang naman nito na makuha ng Barangay Ginebra ang kampyonato ngayong All Filipino Conference. Pero ilang beses na nga yang nangyari na china-challenge ni Boss Al yung Barangay Ginebra players at ang ending, palagi pa rin naman silang nasa PBA Finals. At tingnan lang natin kung magagawa nga ba nila yan ngayong All Filipino. Kayo mga chong, ano ang masasabi nyo sa challenge ni Boss Al sa Ginebra? Inspirasyon ba ito sa mga players o isang pressure? Ano rin yung masasabi nyo? Ngayong okay na si Jeremiah Gray pero hindi pa rin ginagamit ni Coach Tim Cone. I-comment mo lang dyan sa ibaba.